Hi, this is me and welcome to my Japan journey. Panibagong araw na naman at tayo ay magtatrabaho. So ang Disney Princess nyo ay magtatrabaho na naman. Kailangan nating magsipag para sa ating pangarap. Char! So ayan, may dumating na materials at ipapakita ko sa inyo kung paano nga ba nila dinideliver to papunta ng metal press. So iyan yung kawork namin nga Vietnamese. Binata pa yan at bata pa. Magaling pa yan sa Nihongo and to passer na yan. Mukha nga lang talaga yung damit niya ay marami na pinagdaanan pero yan, masipag yan. Yan nga pala yung ginagamit, tas i-deliver niya na yan sa metal press. And another naman, dito tayo sa area na to. Ito namang machine na to ay tinatawag na shearing. Ito naman yung nagka-cut ng materials. Pag may mga excess na pwede pang gamitin dyan na kina-cut. At alam nyo ba, isang kababayan natin ang nag-ooperate din yan. Yan, sila din yung nagka-cut ng mga materials. Sila din nagsiset at nag-ooperate ng machine. At tinutulungan siya ng kawork naming Hapon. Pero alam nyo ba, may kabigatan din yung mga materials na yan. After naman i-cut, ilalagay sa hikidashi at dapat tama yung materials. May mga label din yan, nilalagay dyan kung anong klaseng materials at yung kapal ng materials. eight A M nga pala start ng trabaho namin at bago nga kami mag-start ay may meeting kami every morning. Kaya ayan, nag-aantay na nga lang din ako ng oras at okay naman na yung mga gamit ko. So ayan, sa likod ko nga pala, dyan kami nag-iipon-ipon para mag-meeting. So hanggang dito na lang muna. Salamat sa iyong panonood. Bye!